Samantala, binuweltahan po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang House of Representatives Quad Committee sa banta naman ito na ipapa-cite in contempt siya dahil sa hindi niya pagdalo sa kanilang hearing. Ayon po sa dating Pangulo, walang dapat ikagalit ang komite sa kanya kung hindi man ito dumalo sa pagdinig. Anya, wala siyang ekstrang pera para gamitin pamasahe papunta ng Maynila para dumalo lamang sa hearing ng Quadcom.
Kain ko sila, sabihin mo. Pera nila. Wala na akong pera eh. At pamasahe ako doon. I am living on my retirement pay. I never, kayo taga Davao kayo, lakin tayo, magkababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon.
Giit pa ng dating Pangulo, huwag daw siyang takutin. Lahat daw ay nasabi na niya sa pagdinig sa Senado.
You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Nag-mayor ako, nag-congressman ako, nag-presidente na ako. Do not give me that.
Matatanda na kinwestiyon ng mga kongresista ang kabiguan ng dating Pangulo na dumalo sa pagdinig ng Quadcom kahapon hinggil po sa extrajudicial killings at war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon.
Salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @Net25TV.